Sa Marikina Riverbanks. Riverbanks nga ba? Ilog ng Marikina. Kasi ang alam ko ang Marikina Riverbanks dun sa dun sa kabila, yung may mall, yung may Ferris wheel. At dito naman is yung ilog ng Marikina. Ah, naglalakad-lakad lang ho kami dito. Ah, nag-live na rin ako para chance na ipakita sa inyo kung ano itsura dito sa um, ha? Sa ah, Marikina. So, ayan. Nakita nyo naman, napakaganda. Boynita, bangus, tilapia, ihaw, ihaw, at iba pa. Ilog Branch, Ilog Branch. Diyan, nakikita niyo yung ating mga masisipag na manggagawa na patuloy na nagtatrabaho para um, para lumuwag itong ilog. Ay, tignan mo tong ano, lumang um, ito iconic to eh. Itong ah, sapatos, ito nagsisim ito ay nagsisimbolize ng ang Marikina ang pagiging shoe capital ng Pilipinas. So, ayan. Oh, ang ganda oh. Hello po, ah, kami ay kasalukuyang nasa Marikina. Banda dun oh, sa dulo oh, ang dami, parang ang daming tao dun eh, no? Ayun oh, may mga parol dun oh. Ayun oh, may mga parol. At ah, ito ang ginagawa ngayon.
Ay, walang daan daw dyan.
Um,
Labas ka daw dyan.
ay,
Daanan nga daw yan.
diyan na lang.
Hindi na pwede tum- tumawid dyan, boss? Hindi na pwede? Ah, hindi na raw pwede tumawid.
Ayan o, by drive thru ang tao bumili ng
Balik na tayo dito.
Mga
So, hindi na pala pwede tumawid doon. So, balik na lang tayo rito. So,
Wala na dun, di.
wala na.
Nag-ano na, construction na dun. Balik na tayo.
Ah, construction.
Punta tayo Riverbank.
Ah, akala ko ba magpapa, ano ka?
Ayoko na kasi inimagine ko kung bibili ako ng package, mura nga. Eh, kung balik naman tayo ng balik dito, tapos ang layo-layo. Ayoko na lang. Doon na lang ako Centro Mall, di baling mahal ng konti. At least malapit lang. Dito nga, ang layo naman. Bibiyahe pa tayo.
So, ayan, ayan. Balcony. Siguro ano to, ah, bali, pwede kang mag-stay in dito.
Ah!
Lapitan nga natin.
<laughs>
Lalapitan ko lang tong, ah, sabi niya eh, accepting reservations. Sa balcony, ito, oh, private events and K T V rooms, reserv-, reservations. Oh, di ba? Kahit na raw kasalukuyang may renovation, pwede. So, kung meron kayong mga activity, mga group activities, team activities, pwede nyong puntahan yan. The balcony, ang harap niyan ay Marikina River. Di ba? Ayun oh, may sunset pa rin, oh. Di ba? Oo. Sa mga nanonood po dyan, maraming salamat po. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. At kung, ah, kung okay lang po, pa-like and subscribe po dito sa aking, ah, um, ah, live feed ng Marikina Riverbanks kung ano itsura niya ngayon. At ito pa, ah, ito mga kainan dito. Ah, kainan sa tabing ilog. Mukhang ang ganda rito. Biro mo kakain ka, nandito ka sa parang mga kubo. Ayun ang mga kubo, oh. Ah.
Ayan ang mga kubo. Meron ditong Bonita, Bonbon. Meron silang reserve parking at meron silang second floor. Masarap tambayan nito. Tapos overlooking ilog. Oh. Yan, mga magkakapamilya. Mapasyal dito, mga magkasintahan. Ayan, nagpe- siguro marami silang ano ngayon. Mamaya-maya marami ng tao rito. Ayan. Oo. Eto naman, Hardin ni Lola. Hardin ni Lola. Ang ganda rin dito. Meron pa mga bird cage. May playground din para sa mga bata. Oh. Hardin ni Lola, may second floor. Nasa ilalim ng puno. Ayan. Ito may parking spot din dito. At syempre nasa harap siya ng ilog. Nasa harap siya mismo ni Marikit. Ayan. Kaya pag may mga ano, kapag gusto nyong magliwaliw, mag food trip, sama ng mga kaibigan, mga barkada, pamilya, pwede pwede rito. Ayan o. Hardin ni Lola, Boy Nita, Bangus Tilapia. Oh, nasa ilalim pa kayo ng puno, oh. Tingnan nyo, oh. Meron pang playground dun, oh. Oh, di ba? Oh, ito. At ito yung ilog. Kasalukuyang uh, pinapalapad. Kasi ang Marikina ay notorious sa baha. Kasi yung mga tubig na duma na galing Montalban, Rizal, San Mateo, dito uh, dito dumadaloy. Kumbaga parang catch basin siya. Eto is ninety-nine. Girl, Pepper Pepper. Ayan, oh. It's ninety-nine, no? Oh. Resto bar. At ito meron pa, ito may mga parking din, no? Oh.
Eto, ano, pause. Sa mga gusto mag-business dyan ng food na may magandang, ah, magandang, ah, view. Ayan, oh. Eto, bakante to, oh. Baka gusto nyo. Oh. Eto naman. Mga hilera pala ng mga kainan dito eh, no? So magandang hapon ho sa inyong lahat. Sa mga nanonood po dyan, sa mga nagre-relax. Ah, baka naman po, pwede pong pa-like and subscribe nitong live feed na to. Ah, andito po tayo ngayon sa Marikina Riverbanks. So ayan po. Ang ganda oh. May sunset pa eh, no? Yan. Merong Pards and Penny Chicken House Unlimited.
Ayun dati, eh, nagdadala. Maganda pa yung dati kulay na kulay na wala na.
Up. Pag meron kayong sasakyan, speed limit ten kilometer per hour. At yan na nga po, meron na po nagluluto dito ng puto. Puto bongbong ba to? Ah, puto bongbong. Ayan oh. Oh, sarap.
Gusto mo, bili tayo?
Hindi, busog pa ako.
Kaya nga, eh, mamaya-maya na lang.
Puto bongbong.
Kakakain lang natin doon.
Ah, kakain lang namin.
Lola Helen, bumibili tayo.
Ayan. Oo. So, dito ko na tinatapos ang aking, ah, ah, live feed. Salamat po sa inyong panonood. Again, ah, dito sa Marikina Riverbanks, River Park, ah, may mga hilera po ng mga kainan dyan na pwede nyo kainan sama mga pamilya, kamag-anak, kabarkada. Yan po. Um, again, uh, please like and subscribe na lang po dito sa aking live feed. Ah, kami po ay tutuloy na. Ah, maraming salamat po sa inyong panonood.